Hello, good morning guys! Ako'y bagong gising at nakita kong maganda ang panahon, mainit. Kaya kinausap ko na naman ang aking kasama para makapaglakad sa harap lang ng bahay. Ito, na tumatayo pa yung aking buhok, nagsuklay naman ako. <laughs> Anyway guys, gusto kong magpainit kasi syempre, walang ganito sa Ankara. Lagi kami nakakulong sa bahay, sa aking work. Makalabas lang kung mag-di o. Kaya paglabas ko sa aming kwarto, sa aming room, nakita ko maganda ang panahon. Agad ako nagpaalam sa aking kasama, makapag-walking naman kahit saglit lang. Hanggang tulog pa yung aking alaga. Ganito ang aking routine guys pagka okay ang panahon at saka kung may libreng oras na si yung partner kong si Aurelia. So, nakikiusap ako sa kanya, nabigyan niya ako ng time, mag-walking muna sa labas. Ganon. Pumapayag naman siya, naintindihan naman niya. So, ako ay sa kasalukuyang nag-ikot-ikot muna. Hanggang dyan na talaga guys. Tapos balik na naman. Ganyan ang aking
rotation sa aking paglalakad. Ang mahalaga guys, nakapaglakad sa umaga. Kung titingnan nila para akong tanga, pabalik-balik, pero okay lang yun.
Ayan, ikot na naman. Oh, umikot na naman ako guys. Pabalik-balik doon. Kasi nga, kailangan sa aking tuhod na makapaglakad-lakad guys. O sa lahat naman sa mga tao na kailangan din natin sa umaga makapag-exercise tayo kahit papano, hindi yung puro upo lang o puro trabaho kasi iba naman ang kilos natin sa trabaho, iba din ang kilos ng pag-e-exercise. Kaya kailangan talaga mag-exercise.
Kasi pag hindi natin i-exercise ang ating mga katawan, maging sakitin tayo guys.
Ito ngayon ang aking breakfast guys. Breakfast time na. Ito ay lemon juice na kinukuha namin sa kapitbahay <laughs> kagabi kasi wala namang tao dyan sa kapitbahay. Pinabayaan na nila yung lemon. Ginawa namin lemonade, mint lemonade. Yung nakaano, biniblender yung lemon leaves, mint leaves, tapos nilagyan ng lemon juice. Yan ang aking juice for the morning. Tapos ito ang aking breakfast. May fried egg. Tapos may Turkish bread. Tapos may fresh lemon, mint din. Tapos tomato, cucumber, green pepper, may grapes din. At saka nilagyan ko ng white cheese and
creamy cheese. Masarap yung creamy cheese guys.
Yan ang aking breakfast for today.
So, ini-slice-slice ko na siya guys at nilagyan ko ng kunting asin at saka olive oil. Ngayon, umpisa na akong kakain. I-enjoy ko na itong aking breakfast. Kain tayo guys. Ang setup namin dito guys, pagka umaga, ang nagpre-prepare ng aming breakfast ay si Tess. Siya ang, at saka si Au, yung kasama ko si Aurelia. Paggising nila ng around 7 o'clock, 8, mag-aano na sila sa kusina, mag-prepare na. So, ang gagawin ni Tess, dahil minsan late kami nagising ng aking alaga, ipe-prepare niya muna yung pagkain ng tatlo, ilagay niya sa pinggan. Ay, halimbawa, kalahating pear, o mga kalahating, mga iba-ibang prutas, ilagay niya sa pinggan. So, pagkagising ko, habang nagagawa ko ng pagkain sa aking alaga, kasi ako ang gumagawa ng pagkain sa aking alaga, sinisingit ko na din yung aking breakfast. Hinugasan ko ulit. Yan guys, oh, mga cookies na hindi na namin naubos. Balik tayo guys. Hiwa-hiwain ko na siyang maliit at timplahan ng mga olive, yung ganyan lang guys. Tapos timplahan ko kung anong ilagay ko. Minsan naglalagay ako ng olive oil at lagyan ko rin minsan ng honey. Mix-mix lang guys, parang salad na tingnan. Lagyan ko ng cheese, ganun. Kasi mas gusto ko may manamis-tamis at saka medyo konting asin, konting asin lang guys. And minsan lagyan ko ng mga ibang-ibang panghalo, minsan jam nahalo ko. Yan, tinapon ko yung ibang ano guys, yung mint kasi yung iba parang may butas-butas kaya medyo may dry din yung iba na halo ko. Pero malinis na yan, hinugasan ko na yan. Kaya lang nahalo ko yung may ano na, hindi na maganda. Kinain ko na lang yung medyo bata-bata pa na dahon. Yung may butas na, hindi ko kinain. Tatapon ko siya guys kasi nahalo ko yung mga dry-dry na dahon. May butas yung iba. May butas-butas na eh. Ayaw kong kainin. Tapos, yun ang tinapay nila guys. Ayun ang Turkish, popular yan dito sa Turkey guys. Yung simit na tinapay na may sesame seeds. Ayan, paborito ng mga Turkish yan. <clears throat> Tapos, hiniwa-hiwa lang niya. Tapos, kung gusto mo kumain ng buo, pwede naman buo. Pero, yan lang kalaki ang gusto kong kainin. Kasi sobrang dami naman ng prutas at saka gulay. Kaya, yun lang kinain ko tinapay. Binawasan ko yung tinapay.
Na-enjoy naman ako sa aking breakfast guys. Masarap naman. Pero pagdating sa Ankara, iba ang set ng aming breakfast. Paulit-ulit na lang din. Cucumber, tomato, olive, tapos may cheese, ganon. Tapos bread. Ang oras ng kain namin sa prutas, naka iba-ibang oras, around 5 o'clock ng hapon. Dito, umaga ang prutas kasama sa breakfast. Ganyan ang aming set up sa breakfast namin sa table. Itong lemon guys, gustong gusto ko ito. Eh, parang kalamansi guys ang ano niya, pero malaki siya sa kalamansi. Maasim din. <laughs> Na-discover ko yun sa kapitbahay na nag-walking ako, nakita ko kasi yung sanga niya nasa kalsada na eh. Pinabayaan lang naman niya ng may-ari, kaya kinuha namin, kumuha kami kagabi ng aking kasama. Sabi ko, itry mo natin i-blend yung mint leaves tapos lagyan ng lemon juice. Kaya ganyan ang kulay niya, naging green. Masarap siya guys. Masarap siya, parang kalamansi ang lasa. Maasim din. Kasi nasubukan ko kasi kumuha ko ng tatlo una. Tapos nang nag-breakfast, galing ako nag-walking, nang nag-breakfast na ako, nag-try lang muna ako ng tatlong piraso. Ginawa kong lemonade. Masarap naman pala. Parang kalamansi. Kaya sabi ko sa kaibigan ko, kung manguha tayo mamayang gabi, wala naman ang may-ari dyan eh. At saka pinabayaan niya yung ano, yung tanim nila. Kaya parang hindi naman na inintindi. Kaya nanguha na lang kami, hindi kami nagpaalam kasi
Kasi wala naman ang may-ari eh. Wala naman akong <laughs> nakita tao sa bahay nila. Kaya nanguha na lang kami basta.
dito kasi walang pader-pader eh. Minsan nangunguha kami ng ano noon sa cactus. Hindi naman bilong sa amo ko yun, pero may bakanting lote. Doon kami nanguha ng cactus din noon. Ngayon ayaw na manguha. Ayaw na ng kasama ko manguha kasi nakakasira daw sa balat. Kasi makati naman talaga guys. Makati yung cactus.
Pero masarap siya kainin guys.
Kaya wala na kaming cactus, hindi na kami nakakain ng cactus. May mga hinog pa doon pero ayaw na niya eh. Hindi ko rin naman pwedeng iwanan ang aking alaga para manguha lang doon. Kaya hindi kami nakakain this year.
Kasi yung pamangkin is, nag-iisa lang siya dito, medyo walang karamdaman eh. Iba nandito eh, may mga karamdaman sa katawan kaya hindi na basta-basta maiwanan ang aking alaga. Hindi na rin kami makakapunta kung saan-saan. Dati, pagdating namin dito, makakapunta pa kami ng dagat ngayon. Hindi nagtutok sa bakasyon yung mga kamag-anak nila dito. May natirang 5, may natirang 4, ganyan lang. Hindi tulad noon na nag-umpukan talaga sila dito. So kaya makakapag gala-gala kami kung saan kami makapunta noon. Sa ngayon, ang bakasyon namin is medyo boring ang setup, pero no choice dahil trabaho namin to. Hindi naman kami pumunta dito as talagang nagbabakasyon lang eh, nagtatrabaho kami. Kaya
Tiis-tiis na lang guys, ganito talaga ang buhay OFW. Hanap buhay muna ang dapat unahin. Ang mahalaga guys na tinatrato kami ng maayos dito, pinapakain. Tapos na akong nag-almusal, busog na ang tiyan ko. Ito, nakaupo dito sa tabi ng aking alaga. Pag summer guys, ganyan ang aming pagkain sa umaga. Paulit-ulit. Naka-mix yung prutas at saka yung ibang gulay. May cucumber, may mga sili, mga ganyan. Saka magpa-fry ng egg, may mga nilagyan ng mga dill. Minsan nag hard-boiled egg kami, ganun. Basta hindi mawawala ang cheese. Kasi ganyan ang pagkain ng Turkish guys. Paulit-ulit ang breakfast. Ngayon guys, i-flex ko na naman ang aking dinner. So, ang nangyari sa content ko is <laughs> mga walking sa umaga, kain sa breakfast, kain ng hapunan. Ganyan lang guys. So, ito yung aking hapunan. Binibake na eggplant na may cheese with sangkatutak na rice at saka parsley na vegetable with yogurt na may chili flakes, paminta at saka salt. Ayan, umpisa na naman tayo, maglantakan na naman natin itong ating mga pagkain guys. Kain na na naman.
Matigas pa ang talong.
Ha?
Matigas ang talong.
Ha?
Matigas.
Tigas pa? Hindi, pangit lang mo na bilhin. Eh, hindi niyo, natin luto ko.
Nasa?
Talong na may cheese.
Hindi tayo makaon.
Ha?
Hindi tayo makaon.
Ano?
Ugma na. Ugma.
Sino tayo ko? Ano yung sa akong palit ng karne ng karne.
Ang salad ta talong dahil.
Ha?
Salad.
Ha?
Salad o talong.
Pag nasa ko na, ano, ko nila na ito na itsi na yun.
Ang kuan na ba kanang sa?
Ano yun?
Hmm?
Ano yun?
Wala man.
Tigas pa.
Totong.
Ano paborito?
Ano naman ang mag-dinner kami ng guys.
Semisoto. Kung sa Turkey, pat semisoto. Sa English is parsley. Na may yogurt, na may konting asin at saka paminta at saka chili flakes. Hanggang dito na lang guys. Please subscribe, like, and share. Thank you for watching.